So dito may apat na piraso yung mga manok dyan na nandyan sa gilid dati. Ayan, dito lima yung nilagay ko mga kanoypi. Ayan, apat. Apat din dito mga kanoypi. Ayan, apat din dito. Dito apat din. Apat din dito mga kanoypi. Ayan. Sinakop niya yung ano, dito sa area na yan, papunta doon. Bali sixteen feet yung haba nito mga kanoypi, papunta doon sa dulo. Yung kulungan na yan. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Merry Christmas sa inyong lahat mga kanoypi. Bali, yung video ko na gumawa kahapon dito sa battery cage, yung pag-install dito sa kulungan mga kanoypi, na delete. Yun sana yung mapapanood nyo ngayong araw. Kaso tinignan ko sa memory card, wala. Sayang mga kanoypi. Nakita nyo sana kung paano namin i- in-install ni Rinyan yung battery cage dito sa may kulungan. Ayan. Bali, nandyan na yung mga manok ko na twenty-nine pieces. Yun lang pala yung bilang nila, twenty-nine pieces. Kala ko thirty. So, nailagay na namin sa battery cage na ginawa ko. Na-sprayan ko na rin kahapon mga kanoypi. Sayang nga, nawala yung video. Kaya yan, i-update ko na lang kayo dito sa ano, sa mga manok na nandun na sa ano, sa battery cage. So buksan natin. Ayan. Pasukin natin mga kanoypi. So yan. Parang gutom na tong mga manok ko ah. Nandito na mga kanoypi yung ano, yung mga manok. Bali yung nandito sa unang kulungan, ayan, tatlong piraso. Yun yung mga nandito mga kanoypi, kumuha ko ng tatlong piraso dito na manok. Nilagay ko dyan. Kasi napakasikip na sa kanila dito yung pag-apat, apat-apat sila na nandyan sa kulungan. Masikip na. Kaya yan, nilipat ko na lang mga kanoypi. So dito, may apat na piraso yung mga manok dyan na nandyan sa gilid dati. Ayan, dito lima yung nilagay ko mga kanoypi. Ayan, apat.
Apat din dito mga kanoypi. Ayan, apat din dito. Dito apat din. Apat din dito mga kanoypi. Bali, nung isang araw, nakapag-harvest ako ng ano, tatlong piraso na itlog dito sa mga manok na to. Kahapon, nakapag-harvest ako ng dalawa. So, may nagda-drop na sa kanila ng mga itlog. Itong mga alaga ko na to. Ayan. Napakaganda yung pagka-install niya mga kanoypi. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano kahaba to. Ayan. Sinakop niya yung ano, dito sa area na yan, papunta doon. Bali, sixteen feet yung haba nito mga kanoypi, papunta doon sa dulo. Yung kulungan na yan. Ganyan yung kinalabasan niya. Ayan mga kanoypi. Oh. Bali, may nag-drop dito na itlog kaso nabitak mga kanoypi, nabasag. Malambot pa yung shell niya. So bata pa talaga yung mga manok na to mga kanoypi, kaya yan, nabasag yung itlog. So antayin natin mamaya. Alright. Dito may nag-drop na rin ng itlog eh. Yan, unang drop. Alright. Bali, magpapakain na rin ako sa kanila mga kanoypi. Tapos mamaya, wawashingan ko siguro si Mia dahil maalikabok na. Saka tayo lalabas. Ka, tapos na akong nagtrabaho dito sa aking manukan mga kanoypi. Ngayon, magwawashing tayo dahil huminto na yung ambon at lumiwanag na rin. Kaya washingan natin si Mia bago tayo mamasada. <laughs> Dahil ma- madumi na si Mia talaga mga kanoypi. Alright? Ayan mga kanoypi, labas tayo. Anong oras na? Mag-alas diyes na ng umaga. So, nawashingan na rin si Mia. Malinis na naman mga kanoypi. Ayan, nandito tayo sa Eagle mga kanoypi. Tingin tayo dito ng pasayro natin. Tay Kentay!
Hanap tayo ng buenamano natin mga kanoypi. Mga tulog pa siguro yung mga pasahero na yan. Antay tayo dito. Ayan mga kanoypi. Nakapag-antay din tayo ng pasahero natin. Pang buenamano. Saan kaya to?
Ah, Uncle, adalang ti alante jini ka.
Sige.
Pwede di dulo. Uncle, mabalinan ti two hundred, nagpadiretso kami di ka sumabnet.
Sumabnet.
Wan.
Kabalin.
Lagpas lang mo ti ko ajay. Bako.
Patulong.
Um, amoy di barangay hall jay, paunag lang jay.
Ah, sige. Papanti ko, papanti niya na ganan.
Lagpas pa itangke. Banda na eskwelahan pa.
Ay, well. Sige, sige, ayos lang.
Thank you, ate. Thank you po. Ang gamit ka. Kapag ka. Alam ko na, muna ga. <laughs> Gaya-gaya mo. Halika na.
Eskinita, eskinita, tagpakanan kayo. Paulo na. Siyempre kuya, Paulo na. Siyempre kuya. Diretso lang.
Ha?
Kanan po, malapit na po.
Dito?
Opo, malapit na po. Doon sa may green po na ano, pintura, sa bahay ko po. Dito na kayo sa may gate. Dito po. Huwag mo naman sista ako na mag ano. Dahan-dahan ka. Oh. Ulo mo, ulo mo, ulo mo. Adi, tama na tayo namin ito yung susi, oh. Thank you, kuya.
Okay.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Thank you, thank you, sir.
Wait lang, baby, wait lang. Dito, dito. Dito, dito, dito. Lakad, lakad. Buhatin ko pa ito, dito, ah. Buhat natin. Dito na. Dito, dito. Oh, oh, oh. Sige po.
Sige, sir. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin galing E G L. Naki-Christmas siguro sila doon sa kamag-anak nila. Bali, kumita naman tayo ng two hundred pesos. Ayan. Hanap ulit tayo ng ano. Hanap ulit tayo ng pasahero natin. <clears throat> Panan niya?
R C S kami. R C S.
Okay. Ayan, kumita na naman tayo doon ng forty pesos mga kanoypi. Di kaya tayo.
Yung deluxe. Ay, ya, deluxe.
Ay, deluxe.
Ah, ah, di Mang Max. Ay, Mang Max. Bypass.
Agbaka subliliwali ah.
Bypass na. Mang Max.
Mang Max, yung banda dyan.
Di bypass na.
Ayo. Okay.
Hello!
Ari na bida. May tagaro niya.
Merry Christmas ko.
Iyawat mo na oh. Sikat bangkar na eh oh.
Ata, di pangkar pa eh. Pagi panganak.
Okay. Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo ng one hundred pesos. Yan oh. Ayos, lahat kupado ngayon eh. Maganda mamasada. Lahat kupato yung nagiging pasahero. Tara. Thank you po. Sandaan ulit mga kanoypi.
Grabe. Swerte tayo. Oh. one hundred ulit yung binigay mga kanoypi na bayad nila. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, thank you. Ah. Yaban dati.
Sa may Lebo Hotel.
Ah, sige. Libo Hotel. Thank you. Ayan mga kanoypi, nakapaghatid tayo dito sa Libo Hotel. Kumita naman tayo ng fifty pesos. Ano niya, Uncle? Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero dito sa S M. Kumita pa tayo ng forty.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, the better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd Let you slip by.
Thank you po, madam. Ay, may pasahero tayo.
Wala.
Papanyan tayo. Palengke.
Baka sino ka, Yana? Ano na ako?
Sa public.
Ikaw yung matuwa na. Pagka.
Panangtad, nata ni six. twenty na.
Thank you. Ano dahil naman manan? At ano, magnunod tayo, malamig ka. Habang natigipay! Habang natigipay!
One, one, one. Bigyan na ni Christine.
Manuel.
Binigyan na ako ng one hundred.
Hindi, tatlo nga. One, two, three, ah.
One, two,
Bye-bye!
Bye-bye.
Madam, agatras, agatras. Nan Kamaliran West. Thank you, ante.
eighty daw yung ano. May sukli pa ako twenty.
Ha?
May sukli pa ako twenty.
Ne.
Thank you.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Ginabi na tayo. Bumili ako ng ulam namin, tapos pandesal. Para sa kape, sa umaga, mga kanoypi. So, alas diyes ako na ano, na lumabas kanina. Tapos, ayos naman yung kinita natin ngayon mga kanoypi. Maganda. Buti na lang nakakuha tayo ng mga pasahero dun sa S M. Binigay ng mga kasama kong tricycle driver din doon na pumapasada. Alright mga kanoypi.
Merry Christmas sa inyong lahat. Thank you, thank you so much sa suporta nyo palagi. Sa lahat ng ginagawa nyong no skip ads. Thank you, thank you. Uh, dire-diretso lang yan mga <laughs> kanoypi. Pagpasensya nyo na naman ako ngayon dahil wala tayong shoutout. So yan, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.